O Juno, papalitan muna kita ng tubig. Huwag kang makulit ha. Mabilis lang ako.
A few inches later.
Juno, I'm here. What? Ha? Nasaan ka na? Saan ka napunta? Juno? Juno? Juno, my fish, where are you? Juno! Nakita niyo ho ba ang isda ko?
Aba malay ko, namamalengke ako. Hanapin mo sa plaza, baka naandun yung isda mo.
Ah, ibang isda po yung hinahanap ko eh. Betta fish po yun.
Ah, wala akong alam na betta fish sa plaza. Magtanong ka sa presinto, baka matulungan ka nila, iho. Pasensya na, hindi ako makakatulong sa iyo.
Sige ho, salamat. Juno, kung nasaan ka man, please magpakita ka na. Ready na ang fresh water mo. Hello? Hindi po. Ay, nasaan ka na ba kasi? Ay, naandyan ka pala? <laughs> Aray. Since first time ko nga mag-peacekeeping, nagulat talaga ako minsan kapag nagpapalit ng tubig. Tumatalon yung isda kahit wala namang paa. Kaya ang ginagawa ko, kapag nadukot ko na, tinatakpan ko na lang ng kamay.
Bruh.
Alam nyo na. Alam nyo. Ah. Saglit lang po ah, may tao yata. Yes, ano po? Ah, ikaw pala yan, Self. Bakit daw? May good news ako sa'yo. Malapit ka nang mag 100,000 subscribers. Makakaranas na tayo ng unboxing. Yes! Kaso nga lang, 96% na nanonood sa'yo ay hindi pa nakapag-subscribe. Oo nga no. Kaya mga Lodi, subscribe na nang masabit na natin yung silver play button sa background natin. Yun lang. O tama na. Uwi na. May story pa tayo eh.
Nasaan na nga ba tayo? Ah, okay. So fast backward na lang muna tayo. Nung una kong dala ng betta fish sa bahay, nilihim ko muna kay Mother Earth. Baka kasi pagalitan ako. Makalat ba kapag may wet object sa bahay? Kaya ayun, hinayaan ko na lang na makita niyang mayroon na. Anak, nakita mo ba ang walis tambo? Ma, gamitin ng mata, wag ang bibig. Aba, pag nakita ko yun talaga, ihahampas ko sa'yo yun ng todo. Eh, joke lang po. Ah, ano kasi hindi ko po nakita. Baka naandun po sa kusina. Teka, parang may tinatago ka ah. Ma? Ma, wait, I can explain. <gasps> Ang ganda ng fish na yan. Saan galing yan? Sa kaibigan ko po. Binigay, binili. Biniligay? At ayun, ang ending, si Mother ang nahumaling sa isda ko. Kaya lagi niya ako pinapaalalahanan. Anak, ang isda mo, napakain mo na ba? Opo. Hoy, ang isda mo, napalitan mo na ba ng tubig? Opo. Nak, patay ng isda mo. Po. Di joke lang. Ang OA mo ha, kinain lang ng pusa. Po. Uy, joke lang ulit.
Welcome sa aking isdaan. Part 2!
Ayos ah. Mukhang matibay na ang isdaan mo ngayon ah.
Siyempre naman, kakayos ko lang yan kanina. Eh, ano pala hanap natin?
Gusto ko sana dagdagan yung betta ko eh.
Ah, okay, sige. Pili ka na lang dito.
Meron ka bang half moon na kulay purple?
Ah, wala eh. Ang dito ko na lang na kulay ay mula, blue, mink, meron walang violet. Ay, sorry, namulol ako.
Ah, okay. Uwi na lang ako.
Ay wait, sa online baka gusto mo dun bumili.
How?
Tara, sama ka sa akin.
Hello, hello, hello! Hello, hello, hello! Welcome po sa ating live. Tap, tap, tap! Tap, tap, tap! Pa-share ng live! Pa-share ng live! Ngayon mga Lodi, mag-start na tayo sa ating live. Comment lang kung anong mga hanap nyong isda. Meron po ba kayong half moon na purple? Yes, yes, yes! Yes, yes, yes! Meron kaming purple! Meron kaming purple! Magkano po ba? Para sa iyo, boss, 250 na lang.
Pwede po bang tumawad? Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. 300 na lang. 320 na lang po. Ito, Boston, may special offer ako sa'yo. 350 na lang dahil special ka at lodi kita. Ano, Boston? Thai import to, tsaka last na lang namin to na purple. Kukunin mo ba? Pamain na po. Yon! Sold na kay Boston. PSSD, PSSD. Pa-message na lang dito sa aking FB account para sa details at payment. At para mapadala na natin sa Uwak Express. Salamat.
Wak, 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 wak.
Huh?
Mahaw, Mahaw, Noy. Uwak Express at your service. Parcel delivery para kay Ton. Wak.
Hoy! Alam nyo dati, sabi ko, promise, isa lang aalagaan kong betta. Pero simula nang malaman kong pwede pala silang i-ship, nadagdagan pa ng nadagdagan, kaka-order ko sa online. Pero sulit naman kasi ang gaganda nila. Kaya habang pinagmamasdan mo, nakakawala pa ng stress. Kayo mga lodi, naging fish keeper na rin ba kayo? Comment nyo nga po. So paano mga lodi? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video. Bye-bye! Special shoutout po sa mga kaibigan ko na nagpahiram ng kanilang boses. Shoutout sa'yo, Lodi Renz, tsaka kay Marx Betta. Maraming salamat po sa inyo.
At para magpadala na natin sa Uwak Express. Salamat. <laughs>
Di ba? Binasa na lang niya. Ulit, ulit, ulit.
Express.
Ulit, ulit. At para?
At para mapadala na natin sa Uwak
Express.
Express.
Message.
<laughs>
1, 1, 2, 3.
Pa-message na lang dito sa ating FB account.
Sa aking pa-message.
Oh.
Ngayon mga Lodi.
At ngayon mga Lodi, mag-start na tayo ng live pa.
Ulit, ulit.
Ngayon mga Lodi, maghahanap. <laughs> At ngayon mga Lodi, mag-start na tayo sa ating live. Sa <laughs> Ano talaga ako sa ating live.
Sa ating live. Sa ating live.
Sa ating live, gano'n. Wait lang, nakalimutan ko.